Bukas po, pwede na silang mag-ukay dito sa mga footing, wall footing po. Ang pamumuhay ko bukas dito.
Morning, good morning po mga boss.
Tapos yung iba, dito naman si Master sa San Nicolas Project. Para tapos niya to na, Master.
Yes, boss.
Yan, mga drawer, ginagawa niya. Yung ano, cutlery tray ang pinapagawa ko sa kanya. Lagay natin to. Yan, cutlery tray. Ayan, oh. Sakto po yan, mga boss. Tapos liston na lang lalagay ni Master dito, liston.
Taas, baba.
Ay, good morning po, mga boss. Ayan, nasa San Agustin Project na po tayo sa pinapagawa ni Kapitan Gudo Bernarte Salonga dito sa kanyang project din na daycare center. Ayan, nagdala tayo ng ano ng drum at saka yung mga balde para gamitin yung mga tropa natin. Magbubuhos po tayo. Tapos yung mixer, ayun, nakaready na yung mixer natin. Gagamit po tayo ng mixer dito para mabilis yung ano, trabaho. So ayan, nakapagtayo na sila ng tatlong ano, poste yung mga tropa natin. Tapos yung isa, yan, tinatayo na nila. Ayan, para mamaya yung mga nakatayo, pwede na tayong magbuhos. Buhos poste muna po tayo ngayon mga boss. Yan. Yan mga tropa natin. Okay. So ayan. Graba muna, tapos spacer, tapos yung parilya at saka yung ano, poste. Pagsubak, good morning.
Morning.
Shout out mo yung misis mo. Hello na. <laughs> Ayan. Doon nakatayo na yon. Yung ano, yung pump natin, umaandar ba? Gumagana? Yung ayan, dito nakalagay na pala yung parilya dito. Eh. Bali ano po yan, 1 meter po yung lapad ng hukay natin. Tapos yung height niya nasa 1 meter din. Kung ano yung lapad niya, ganun din yung taas ng height ng ating ano, yung ating column. Tapos graba, mga 2 inches na graba yung kapal niyan bago spacer at saka parilya. Yun ang mga procedure na ginagawa natin sa ating ano, mga column.
Tapos inuulugan natin yan ng ano, ulog para sigurado ano, pagsubok. Shout out! <laughs>
Shout out sa misis ko.
Yung misis mo, shout out mo. Tanggalin mo yung mukha mo. Yung mukha, yung palang rampal ng mukha mo. <laughs> Okay? Yung iba, ano na yung ano, mixer i-prepare na mamaya para makapagbuhos tayo ngayon. Ronald, Master George, shout out mo, nandun sa San Nicolas Project.
Oh, boss. Master George, mabuhay ka hanggang gusto mo, Master. Soy!
Ikaw rin Sige lang dyan lang.
Happy na yun, pare.
Easy lang yan, Soy. Stop kami ngayon.
Ali. Okay na yung ano, yung isa tapos dito sa gitna. Ayan. Tapos si ano, gumagawa ng mixing board. Yan, si Raymond. Oh, pwede natin lagyan isa.
Oh, boss.
Okay.
Para mo.
Tara, let's go.
Are you ready? Let's go! Jump up, jump up and get down. Smoke weed every day. Jump up, jump up and get down. Jump up, jump up and get down. Jump up, jump up and get down.
Okay, nakapagtayo na kami ng limang ano, poste. Ayan oh. Tapos, yung mixer, piniprepare na namin yung mixer. Ano ba? Gumagana na. Tapos yung mixing board, okay na rin. Nagawa na ni Raymond. So, ayan, pwede na tayong magbuos dito. Bali po yung kapal niya nasa 30 cm po. Yung kapal ng ating ano, footing dito sa mga column.
Yeah. Kaya kita magbulos na yan.
Okay na. Ipesto yung masalis eh.
Magkaya
Durte, durte.
Okay na. So ayan mga boss. Umpisa na kami ano, magbuhos. Dito sa mga footing sa column. Ay. Bali po ang ano niyan, nasa 30 cm. 30 cm yung kapal ng ating ano, flooring.
Are you ready? Let's go! Jump up, jump up and get down. Smoke weed every day. Jump up, jump up and get down. Jump up, jump up and get down. Jump up, jump up and get down.
Yan, bali dalawang footing sa column ang nabuhusan natin. Tapos, tanghalian na, pahinga muna tayo. Mamaya naman itong tatlo mga boss. Kukunin natin mabuhusan lahat yan, yung limang yan. Ngayon. Okay.
Kaya maano siya may natanggal sa loob, kaya siya. Para pag ginanyan mo, ano, malambot lang, ano.
Yan, bali nakalima kami ng buos ng mga poste. Tapos na yan. Ito, tsaka yon. Baka bukas po, pwede na silang mag-ukay dito sa mga ano, sa mga footing, wall footing po ang pamumuhay ko bukas dito. Tapos yung iba, pwede na silang magtayo ng ano, ng mga poste rito. Pa-pop natin para marami ng mayari dito. So ayan mga boss, yung natapos namin dito sa mag-apon, ang mga tropa. Next day na lang po. Baka po sa next day.
Pinapalinis ko yung ano, yung mga real bar na 16 mm, nalagyan ng mga semento. So yun mga boss. Pahinga na yung mga tropa natin. Bukas naman po. Tsaka mag-update po tayo bukas sa San Nicolas Project. Nandun po si na Master George, tsaka si Soy, tsaka yung mga pintor natin. Doon tayo gumagawa. Okay. Okay na?
Okay na, boss.
Yan, pahinga muna.
The next day.
Alright mga boss. Gandang araw uli po mga boss. Dito na tayo sa San Nicolas Project para umpisa na rin ito. Ito yung mga tropa natin. Ayan o. Good morning, Michael.
Good morning, good morning.
Tsaka si Soy. Yan yung dati natin gumagawa rin dito. Kaya
Yung may pinabili ng gamit.
yan, napabili sila ng gamit. Para matapos na to. Yung sa San Nicolas Project. Okay. Master, good morning.
Ay, good morning, good morning po mga boss.
And dito naman si Master sa San Nicolas Project. Para tapos na to na Master.
Yes, boss.
Yan, mga drawer, ginagawa niya. Yung ano, cutlery tray ang pinapagawa ko sa kanya. Kay Master. Tapos si Soy, pinapiprepare ko na to para mayari na to. Saka dito sa loob, mga boss. Yan. Masilya, yung ginagawa ni Michael dito, na Michael. Sa mga hanging cabinet natin. Tapos yung mga takip, ayan, nakapaglagay na tayo ng ano, ng dalawa dito. Tapos yung drawer dito. Yung cutlery tray, tapos drawer sa ilalim. Ito. Nalagay na din yung takip dito sa ano, sa pull up kitchen basket. Ayan. Tapos dito magbubutas tayo dito para lagyan ng ano, ng glass. Okay. Tinanggal ko rin na yung ano, yung mga storage dito. Understage ano, storage ang pinipinish nila doon sa labas.
Cutlery tray. Yan, ginagawa ni Master. Malapit na matapos na, Master.
Patapos na yan, boss.
Tapos dalawa pa yung sa ilalim niya, no, yung drawer.
Dalawang drawer pa.
Tara, alas 10 na. Tara, Master, merienda muna.
Ah, sige, boss.
Ah, merienda muna po yung mga tropa natin. Pinamamasilya ko na to kay ano, kay Melvin. Melvin ba yung bagong tropa natin? Ah, Michael. Ah, bagong tropa na naman. Ah, shout out. Melvin, ano?
Oh,
Melvin. Ah, Marvin. Ah, busy yung isang kasama natin kaya kumuha ng ano, backup si ano, si Michael. Ah, boss.
Marvin, chick boy ng Mambang.
<laughs> Si Kuya naman ba, no? <laughs> Ah, Master, tara! Ayan, ah. Spanish bread. Tsaka orange juice. Ang binigay na merienda sa atin ni Boss Cooper. Yun.
Yan.
Yun.
Sakto.
Sakto na, Master. Gusto mo nga, Master? Tapos, lagay natin to. Yan. Cutlery tray. Ayan, oh. Sakto po yan, mga boss. Tapos, liston na lang lalagay ni Master dito, liston.
Ito na lang. Taas, baba.
Ayan. Bali tatlo yan, ha. Tatlong mga ano, drawer.
Yeah, second layer naman.
Tapos, dito yung ano, dito yung pull out kitchen basket. Yan. Lagay natin dyan. Tapos, wala pang mga liston to. Kailangan tapusin muna yung lahat ng nilalagay dito bago natin na dito listonin.
O, boss,
Tapos, i-actual natin na guguhitin dito.
para siguradong pantay-pantay.
Ayan, Master, pantay-pantay. Tsaka yung sa ilalim. Hindi ko pa muna nilagyan ng ano yan, ng liston. Ito muna sa side. Para yun dito mga boss, oh. Ayan. Nalagyan natin yung takip din dito. Tapos, magpiprint tayo dito, bubutasin natin yan. Ito na, maglalagay tayo ng glass para yung laman dito, makikita kung anong ilalagay na laman ni Boss Cooper dito. Kung gusto niyang mga wine or ano, whiskey, pwede. Meron siyang glass na ano, na clear. Ayan. Tapos, lagyan natin din siya ng liston dito. Tsaka doon. Pero akatuan natin kung hanggang saan yung liston dito.
Ah, Master, delikado tayo sa ulan, Master, ah.
Babadya na naman ang kalaban.
Ayan. Ano yan, Master?
Kalaban na naman.
Ah. Dito yung mga pintor natin nandito. Si Mervin. Yan, nakamasilya to ng ano, ng glazing putty. Yan, ginamit natin pagmasilya dyan. Sa mga ano, under stair storage natin. Tapos bukas pwede naliayin yan. Marvin, Marvin ah.
Opo.
Ah. Marvin Pogi. <laughs> Parang si Master Pogi ah. Ah. Ayun, chick mo na ng Bambang. Sabi ni Michael, yung bago natin tropa. Tapos ito yung minamasilya niya, dun, lalagyan natin doon sa TV console na ginawa ni Ronald. Yung patungan ng TV yan. Gagawin natin siyang ano, duco finish. Yan, pinrimer muna natin siya ng, ano, ng epoxy primer. Tapos, masilya, ano. Masilyang, ano to? Masilya? Melvin? Marvin? Ha?
Bago ba? Saan kaya sa Nicolas?
Ayan. Lacquer putty. Yan mga boss. Lacquer putty pagmasilya natin dito. Sa mga shelves ng TV console na pinagawa ni Boss Cooper.
Okay, lampas na sa iyo, eh, yung ating kapatid.
Yan, si Michael, yung namang ano dyan, sliding door ang pinipinis niya. Automotive enamel po ang pinaka-finish natin dito. Tapos si Soy, pintor na si Soy, ah, Soy! Pintor ka na, Soy! Dati ka lang, ano, ha?
Walang ginagawa, kung yung bakante, doon tayo.
Ngayon. Parang si Paksubok, no? Ah. Ah. Final finish na po yan. Semi-gloss ng voice yan ang ginamit natin. Kulay beige, katulad dun na ginamit natin doon sa harap. Isang kulay lang po yan. Ito, naka-primer siya ng ano, naka-primer na siya ng flat latex. Ayan, oh. Ang ginamit natin flat latex. Tapos na mamasilyaan ng skim coat ng Davies Mondo. Ah, Soy, lumiliwanag na, Soy, ah.
Maganda.
Ayan o. First coating sa semi-gloss ng ano, boys yan. Tapos bukas na lang to. Kasi oras na mga boss. Mag-alas 5 na. Bali to, double. Bukas to ya. Bali dalawang apply yan para matibay at saka makakapal yung ano, pagka pintura. Para hindi kaagad kumupas mga boss. Tapos yung dito, yan. Okay na yung mga takip natin dito tsaka yung mga ano, drawer. Tapos ito nakamasil na rin yan. Minasil na ni Michael. Pwede na rin ilagay yung mga takip dito. Yan. Ay. Hydraulic conceal po ang ilagay natin. Tapos inset. Pag tinanggal po natin to, dito tayo magtatanggal ng mga ano, ng mga screw niya. Meron siyang ano dito, pinakalak. Ipupus lang po yan tapos matatanggal na yan. Yan ang inset, hydraulic. Yan o. Kusa siyang sasara. Okay. Tapos ito, masila na rin yan. Dito, hydraulic conceal din yung ginamit natin dito. Ayan. Soft close. Ang ating mga cabinet, yung mga takip. Okay. Tapos naglilinis na yung mga tropa natin. Para makapagpahinga na yung mga gamit. Oh, master, linis-linis, master.
Ah, boss, linis-linis na.
Shoutout mo si Ron.
Maya, bye-bye na.
Shoutout mo yung team, ano, team San Agustin. Si Ronald.
Ah, shout out kay Ronald, kay Melvin, yung mga team kaingin dyan.
Si ano, si Max Subok.
Oh, si Pagsubok. Ah, may bago tayo, wala nang pinagpala, Pagsubok naman ngayon.
<laughs> Ayun, ah. Ano na si Pinagpala, graduate na eh. Pagsubok naman.
Pagsubok naman.
Okay, yan. So, yan mga boss. Hanggang dito na po yung vlog natin. See you next video na lang po. Okay, kita-kits na lang mga boss. God bless po.